Hello guys, ito na naman tayo sa second uh, D I Y tutorial natin kung paano magdudugtong ng uh, R G five six cable. Ayan po, usually ginagamit to sa mga uh, cable company kung magpapakabit tayo ng cable channels, no? At saka ginagamit din to sa mga satellite receivers. Ayan po, kung paano magkakabit, uh, gagamit tayo ng electrical knife. Ayan, electrician knife. At saka itong uh, cable stripper. So, at saka uh, electrical tape na three M. So, hiwain na natin mga guys, no? Hiwain natin ng uh, yung ano niya, insulator, yung outer insulator niya na itim. Ayan, hiwain natin. Konti lang kasi matalim yung ano eh, matalim siya masyado yung uh, knife. Ayan, hilain mo lang ng pag ganon. Hila lang, ayun. Tapos uh, idugtong mo, i-, i-ano mo, itapat mo. Uh, tapos ganun din, ganun ang gagawin. Ayan po. Oh, hiwain mo lang, tapos eh, tagilid mo para ma, ano, makita mo yung nahiwa kagad yung kuan, yung insulator niya. Ayan po, hila din, hila. Ayan po. Tapos uh, yung outer layer ng first layer ng wire, yun ang naka-shield sa uh, in, uh, center conductor, hiwalay natin. Usog natin dun sa likod. Uh, ganun din ang gawin natin sa kabila, usog natin sa likod, no? Para uh, iwas mabuhol yung kuan, uh, wire natin. Tapos ang technique dyan, kasi may mga insulator to, ayan, insulator na aluminum insulator pa yan, na napaka-secured. Hiwain din natin ng uh, kagaya kanina, no? Paikot, ayan po. Hiwain natin ng paikot. Tandaan lang tayo, kung wala kayong electrical uh, electrician knife, uh, yung uh, knife natin sa bahay, yung gagamitin natin pang putol. Ayan, tapos tingnan natin yung dulo. Ayan, tingnan natin yung dulo ng insulator, baka may nakausli na uh, aluminum foil, no? Uh, mag, uh, may dahilan na nagsushort yung center conductor at saka outer conductor. Tingnan natin na maigi na hindi siya nagsushort. So, paano magdugtong? Ayan po. Ayan, tingnan natin. Mm-hmm. Uh, ikis natin, no? Ikis natin ng ganon. Oh, Western Union pa rin. Western Union uh, splicing pa rin ang gagamitin. Tapos, kasing laki ng electrical tape kasi tipa natin yan pagkatapos eh. Oh, tipa natin ng pagkatapos. Ayan po, ikis. Oh, higpitan. Tapos, ang gawin natin, ikot ng Western Union splice yan guys, no? Usually ginagamit yan.
Ayan. Pero hindi na tayo maghihinang kasi pag hihinang tayo, uh, pangit eh, nalulusaw yung mga uh, insulator sa loob. Mm. Okay na yan yung mga ganyang klaseng pag uh, ano, pagdugtong, yung Western Union lang na normal. Tapos gamitan natin ng uh, plier, yung wire stripper sa dulo. Iikot natin para mas mahigpit. Ganon din sa kabila eh. Oh. Uh, parehas lang. Tapos eh, yung synchronization din sa kamay, yung parang uh, simple lang, pasimpleng ikot lang eh. Uh, masyadong uh, ano, kasi pag uh, sobrang lakas mo, masisira yung ano, yung cable, mapuputol yung wire. Uh, simple lang, ayun. Tupin mo yung dulo para hindi ma matalim yung dulo, tapos hindi nakakaano ng electrical tape, nakaka ano, nakakabutas. Ayan, tama lang oh. Tingnan natin yung gilid-gilid niya, yung na may insulator para hindi siya magsushort. Ah, ayan po. Ayan po sa camera. Ayan oh. Ah, ganda ano. Ganda pagka ano, pagkadugtong. Oh. Tapos lagyan natin ng electrical tape, dapat three M guys. Ganon din, uh, ilagay mo ng tape, tapos tupin, higpitan, ayan, daliri, tapos ikot. Ikot mo. Dapat ganyan guys, ipantay mo sa kung ano yung kakapal yung insulator na puti, yung may foil. Oh, ganon din kakapal yung electrical tape. Ayan, ikutin mo. Ikutin ang ikot lang, no? Ah, simplihan lang, ano? Para mas uh, maganda yung pagkagawa ng pagkadugtong natin ng ang tawag noon, R G six cable. Tapos itawid mo sa kabila. Tapos ikot mo ng ilang bises. Ayan, para kumapit. Tapos tawid na naman. Ganon din sa kabila. Ayan. Tapos putulin. Ikot mo ng bahagya. Ayan po. Ayan. Tapos okay na, ano. Parang wala lang, ano. Tapos balik mo yung shielded na yung outer layer ng uh, ng layer ng cable. Ayan, contact conductor na yan. Oh. Balik mo yan. Tapos ganun din sa kabila. Balik mo para walang losses talaga. Pag ganyan ang pagka dugtong mo sa R G six, eh maganda, walang losses sa frequency. Kasi frequency ang dadaan dyan eh. At saka iwas siya sa mga harmonics, yung mga interference. Ah, sa mga, kasi marami na tayong mga frequencies na nagliliparan ngayon sa labas eh, sa atmosphere natin. So iwas sa kwan, interference.
Ayan po, tipa natin. So parang ganun lang, hindi bumubukol, di ba? Hindi masyado, bumubukol siya pero hindi masyado. Yung parang normal lang. Ayan, pabalik. Isang daan, ikot, tapos balik na naman. Ayan po, ganyan. So tingnan nyo, ang ganda. Very simple lang, ano. Ganyan mag, uh, dudugtong. Tapos hindi pa tayo tapos niyan guys, no? Kasi lagyan na pa natin ng rubber tape. Ayan, tuloy yung rubber tape na sisira sa kaka-stock. <laughs> Hindi na nagamit. Ayan. So, ang may mga technique yan eh. Pag lagay ka ng rubber tape, yung ano yung wide ng rubber tape, hilain mo siya kalahati ng size. Kalahati ng size, ayan po. Tapos overlapping ha. Overlapping tayo. Ah, overlapping tapos kalahati ng size. Ayan. Ikot. Ayan. Ikot. Ayan. Kunting tiyaga lang para mas maganda ang kinalabasan ng pag-tape natin ng rubber tape. Tapos ang rubber tape. Tapos hindi pa din tapos tayo dyan. Lagyan pa natin ng isang ikot ng electrical tape na three M. Ayan. Yun, huwag ka mag-umpisa doon sa pinakakuan. Uh, lampas ka sa kaliwa mo, lampas mo yung tape. Ayan, lampas mo yung tape sa rubber tape. Ayan. Para uh, maganda. Ayan, ikot mo. Tapos hanggang sa dulo na yan, isang isang ikot lang, isang daanan lang, ano. Kasi may tape na yan sa ilalim, tapos rubber tape pa. Ang bakit natin gina, ginaganyan? Kasi pag uh, may rubber tape, uh, maganda ang kapit, uh, totally ano siya, weatherproof, hindi mapasukan ng tubig, at saka ayun, for life na yan.